Ititigil na po ng Senate Blue Ribbon Committee ang kanilang investigasyon sa anomalya sa mga flood control project kapag ka may nakasuhan na po sa mga idinadawit sa katiwalian. Ayon kay Senator Sher, uh, Erwin Tulfo, sa oras po na mangyari po yan, isusumite na po ng komite sa mga otoridad ang kanilang mga nakuhang ebidensya. Pag-uusapan na niya ng mga miyembro ng komite ang mga susunod na hakbang para mapagdesisyonan kung magkakaroon po ng huling hearing o isasapinal na ang uh, mga initial o ang uh, initial committee report at ipapasa na po ito sa Independent Commission for Infrastructure. Samantala, sa tanong kung may tiwala si Tulfo sa kampanya kontra korupsyon ni Pangulong Bongbong Marcos, nagtataka umano sila kung bakit sa BICAM o budget hearing pa siya mag-i-insert kung maaari naman iyong magawa sa National Expenditure Program o N E P. Kagaya po ng sinabi naman ni dating Congressman Zaldy Co. Kaya dapat niya ipaliwanag ni Co kung paano ito nangyari.